Ayan, mga kaibigan, may naghanap na naman ng tsinelas. Maganda talaga ang negosyo ito, kaibigan, no? Ang produktong tsinelas, dear friends, kasi malakas ang bintahan natin. Ako lang po kasi sa place namin ang nagtitinda ng tsinelas, kaya ayan, <laughs> lumakas lalo yung aking negosyong tsinelas, kaibigan, no? Malaking tulong talaga. Kaya kayo, kaibigan, no? Ano pang hinihintay nyo, kaibigan? Magtinda rin po kayo ng tsinelas. Isa ito sa mga produkto na dapat meron ka sa iyong tindahan. Hello, mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning, everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so masaya tayo, kaibigan, dahil nagising na naman tayo sa umagang ito. Maraming salamat po, Panginoon. Okay, thank you so much. So ngayon, kaibigan, no, pag-usapan po natin ay about pa rin sa ating sarisaristore business. Mga produktong napakamabenta, mga produktong yung sinasabi nating fast-moving products. Ang mga produktong ito, kaibigan, ay makakatulong po ito sa inyo, lalo na't bago ka lang nag-umpisa na yung sarisaristore business. Dahil ang mga produktong ito ay mabilis mabenta at makakatulong talaga para lalong lalago ang iyong sarisaristore business. Mga kaibigan, isang kaha na naman ng sigarilyo. Another produkto na dapat meron po tayo sa ating tindahan. Oh, <laughs> 175. Ayan. So, isang kaha ng sigarilyo. Salamat eh. Kinira? Salamat. Ayan, kaibigan, na dapat hindi po mawala sa atin yung sigarilyo. Kasama na po yan, kaibigan, sa sigarilyo yung mga alak. Tingnan nyo, no? Yung mga alak ko, kaibigan, nasa ilalim po kasi. Tingnan nyo, no? <laughs> Kaunti na lang yung aking Emperador kasi nga weekend kahapon. So marami ang nag-inuman. Pati yung aking Kulafu, kaunti na lang. Yung aking 65 na Tanduay, naubos na, kaibigan, no? Kasi nga weekend, inuman day. So kasama po sa mga alak na yan, kaibigan, yung mga Red Horse beer. Iyon po ay yung pinakita ko kanina, yung ating hard liquor. At ito naman yung ating beer, Red Horse, di ba? Ayan, so punong-puno ito, kaibigan, sa Saturday morning. Pero inuman day kasi, kaibigan, kahapon, no? Ayan, so tingnan nyo. So konti na lang. Meron tayong natitira apat na case at saka kalahati. Mabenta talaga yung mga alak, kaibigan. Kaya naman kahit malaki ang puhunan, okay lang po, no? Kailangan mo talaga mamuhunan ng malaki, kaibigan, sa alak. Pero okay lang. Fast moving po talaga ito, lalo at may occasion or sa mga weekend, Saturday and Sunday. Yung ating mga Coca-Cola products, yan pinakamabenta sa lahat ng soft drinks dito sa place namin. Pero mabenta rin naman yung RC at saka lemon. Pinakamabenta lang talaga yung Coca-Cola products, kaibigan. Dapat magkaroon ka ng mga produktong ito. Sigarilyo, alak, soft drinks, maganda po talaga. And aside from that, kaibigan, meron pa. Papakita ko sa inyo. Mga kaibigan, another fast-moving products, itong binibili ng ating suking bata. Unsa mo, day?
Bravo. Yung mga biscuits, kaibigan, dapat meron po talaga tayo, no? Partner po ng soft drinks or coffee yung ating mga biscuits. Lalo na pag maraming bata sa place natin, kaibigan, maraming students. Ayan, mabenta talaga yung biscuits pambaon sa school. <laughs> 8 pesos. Naa kay sukli, Inday. 8 pesos ang ating biscuit. Ang pera na, ay, meron na tayong benta. Marami nang benta natin, no? Maagang maaga pa. Malaki na. Thank you so much, God. Naa kay sukli, Inday. 8 pesos ang Bravo ni Ate JB. Salamat. 'Di ba? <laughs> Yan, biscuits, kaibigan, dapat magkaroon po tayo niya, no? Yung mga biscuits, ayan, syempre yung mga cakes, yan, yung mga produkto na mabintang mabenta, kaibigan, ipapakita ko sa inyo, ha, na dapat meron tayo, lalo na malapit sa school yung tindahan natin. Yan, dapat talaga magtinda tayo nito, mga kaibigan. Tingnan nyo, no? Mga biscuits, mga cakes, mga chichirya. Yan, mabenta-mabenta po yan. Yung mga chichirya, dear friends. Di lang tika pakita kay makita niya kasi. <laughs> Ayan. Okay na, na niya makaila. <laughs> Sabihin, "Uy, bakit nag-uminom ng Red Horse?" Ayan. So, mga candies, kaibigan, mga chocolates, mabenta yan, ha?
Customer ito.
Okay, shout out kay Kuya John. So, okay ko nito. <laughs> Sabi niya, isali ko daw siya sa aking vlog. Ayan. <laughs> Ayan, di ba? Mabait si Kuya. So, mga kaibigan, another fast-moving products na dapat meron tayo. Ayan, mga bigas. Bugas in Bisaya, lamas, mga spices po ito. Mga ano to, mga bawang, luya, sibuyas, nagtitinda tayo dyan. Siyempre, dapat magkaroon ka rin ng cash in, cash out sa GCash. Mga school supplies, mga tsinelas, dapat meron ka. At mga fast-moving products. O, di ba? Na katulad ng, ano ito, frozen foods. Fast-moving talaga ito, lalo na sa umaga, dear friends. Ayan, so pasok tayo sa loob, mga kaibigan, para ipakita ko pa sa inyo yung iba pa nating fast-moving products. Mga noodles, kaibigan, dapat meron talaga. Tingnan nyo yung aking pancit canton, malapit nang maubos. Siyempre, kapartner ng noodles, tuyo. Huwag mong kalimutan magtinda ng tuyo. Tatlong klase yung aking tuyo, naubos na yung dalawa, kaibigan, kaya isang klase na lang. Marami pa akong mga fast-moving products, kaibigan. Itong nasa harapan po ng aking tindahan, fast-moving po yan. Kasi nga, ano po, pangbaon sa school ng mga bata. O, tingnan nyo, no? Naglagay ako sa harapan ng aking tindahan kasi hindi po yan makikita. Nasa loob po kasi yan ng aking refrigerator. Ayan. So, yun yung mga produkto mabintang mabenta. Yan. So, nasa loob ng refrigerator para mas masarap kasi kapag mas malamig, di ba? Ayan. So, nasa loob yan. Kayo na bahala ha kung tumingin dyan. Kung wala kayo, ayan, magtinda na kayo. Meron tayong Yakult.
Yan, mga fastmoving po yan, kaibigan, no? Ayan. Mga cup noodles, fastmoving rin po kay Ate GB. So, depende sa place, pero para sa akin, fastmoving talaga lahat mga ito. Sa umaga, kaibigan, huwag kalimutan, ha? Mabenta ang mga coffee, mga kape. Iba-ibang klase yung mga kape ni Ate GB. Ito talaga pinakamabenta sa umaga. Coffee with cigarette, pati gatas, kaibigan. At syempre, itlog. Huwag mong kalimutan magtinda ng itlog, kaibigan, ha? Partner, ang itlog, lalo na sa umaga, itlog, tuyo, coffee. At syempre, kung magluluto ka, napakamabenta ng mantika. Ayan, ito yung aking mantika, kaibigan, na binibenta ko ng 28 pesos per 1/4. Ang puhunan natin ay 24. Pwede rin tingi-tingi, isang Yakult, buong pagpuno, 10 pesos. Pag half lang ng Yakult ay 5 pesos lang. Yung ating sigarilyo, fastmoving po yan, kaibigan. Dapat magtinda ka ng sigarilyo, no? Kahit malaki ang puhunan, dapat magtinda ka. Siyempre, mga pampasarap sa ulam. Magic Sarap, Vetsin. Ayan, ipapakita ko sa inyo lahat, ha? Kayo na bahala, kaibigan, kung magkano bintahan nyo sa akin. 5 pesos po to. Ginisa mix. Yan. Yung mga noodles, again, mabenta ito. Hindi sa totally mabenta, pero nagtitinda pa rin si Ate GB. Yan. Kaya ito, kaibigan, hindi totally mabenta, pero nagtitinda. Ayan, mga patis, mga suka, mabenta yan. Ito mga school supplies ko, mabintang mabenta po sa place namin. Ikaw, kaibigan, kung maraming mga bata sa place nyo, maraming mga students, magtinda ka ng school supplies kasi mabintang mabenta talaga ito. At magandang kita nito, malaki ang tubo. Hindi mabenta masyado ang aking batteries, pero nagtitinda pa rin tayo. Plastic, nagtitinda pa rin po ako kahit hindi masyadong mabenta. Kahit nga ito, kaibigan, no? Nagtitinda pa rin tayo niyan. Again, mga tsinelas, fast moving po ito. Ayan. Lalo ikaw lang magtinda kasi nga dudumugin ka ng customer. Pag ikaw lang magtinda nito sa place nyo, magiging mabenta talaga. Ayan, may lumboy tayo. <coughs> Sorry po, naubos. Yung Zonrox, mabenta yan. Kasama ito mga powder na sabon nasa likod ng aking Downy. Nasa likod po sila. Ayan, nasa likod. Tingnan natin. Ayan, nasa likod po ang ating mga powders. Mabintang mabenta po yan, lalo na po sa Sabado tsaka Linggo. Mostly Linggo talaga. Pati na ating mga fabric conditioner. Mabintang mabenta po yan, mga kaibigan. Kaya dapat magtinda kayo nito. At syempre, huwag kalimutan sa inyong listahan ang mga shampoo. Napaka mabenta na mga shampoo, kaibigan. Kaya dapat magtinda ka. At ito, walang araw na walang maghanap ng asin. Napakamabenta na mga asin, kaibigan. Yan. So itong mga liniment ko, mga pampaganda, naging mabenta lang po ito dito sa place ko kasi ako lang ang nagbibenta. At medyo malayo kami sa, ano ba yun? Sa pharmacy. Kaya lalo po itong nagiging mabenta sa tindahan ni Ate GB. Ikaw, kaibigan, pag malayo ka sa pharmacy, Dapat magtinda ka ng mga ganito kasi talaga magiging fastmoving ang mga produktong ito pag ikaw lang magtinda. Dito sa place namin, ako lang nagtitinda nito. Ewan ko kung bakit hindi nagtinda yung aking mga kakompetensya. Kaya swak na swak ito kay Ate GB, no? Malaking tulong sa amin negosyo. Ako lang kasi ang nagtitinda niyan. Kahit ito mga alcohol, kaibigan, Merthiolate. Ayan, ako lang po ang nagtitinda niyan. Kaya naman, si Ate GB, masaya talaga. Kaya kaibigan, ha? Sa una niyong pagtinda ng mga ganito, hindi talaga siya mabintang mabinta. Pero pagkalaunan, nalaman na ng mga kapitbahay na nagtitinda ka niyan, talagang magiging fast moving yan. Lalo na't pag ikaw lang talaga ang nagtinda. Kasi hindi lahat ng sari-sari store ay nagtitinda po nito. Again, huwag kalimutan mga sabon, mga shampoo, mga fabric conditioner. Again, yung ating Zonrox, napakamabinta. Yung ating toothpaste. Yan, yung Joy, mabinta talaga, panghugas ng plato. Mabinta yan, halos araw-araw may naghanap ng Joy. Itong diaper, kaibigan, depende na sa place nyo. Kung sa tingin nyo, may mga batang bagong panganak, dapat magtinda kayo ng diaper. Ito sa place namin, marami kasing bagong nanganak na mga wife, kaya ayan, mabinta-mabinta yung aking diaper. Ang mga napkin, hindi talaga mabintang mabinta, pero nagtitinda pa rin ako. Kahit itong mga pangsahog sa salad, kaibigan, hindi naman ito totally mabintang mabinta. Pero kahit hindi mabintang mabinta, ay nagtinda pa rin sa Ate GB. Mga canned goods, mabintang mabinta lahat ito, lalo na't sa umaga, nagmamadali yung ating kapitbahay. Ayan. So, hindi ko nang papangalanan isa't isa, isa-isa. Kayo nang bahala. Ayan. Isulat nyo po kung hindi pa kayo nagtitinda dyan kasi napakamabinta, lalo na yung ating mga sardinas, kaibigan. Ang sardinas, pinakamabinta kasama yung itlog. Sa hapon, maraming bumibili ng sardinas. Ang tuna, kaibigan, marami akong suki ng tuna, kaya dinamihan ko na po ang pag-stocks ng aking tuna kasi mabintang mabinta sa place ko. Hindi masyadong mabinta ang Colgate na toothbrush, pero nagtitinda ako. Kay Shoes Glow, hindi masyadong mabinta pero nagtitinda ako. Ito, kaibigan, mabintang mabinta sa tindahan ko ang mineral water kasi maraming dumadaan na mga parents papuntang school, pinabaon ng kanilang anak yung tubig. Mga sabon, kaibigan, of course, lahat tayo naliligo. Mabintang mabinta ang produktong ito. Dapat magtinda ka ng mga sabon na pampaligo. Maraming klase ng sabon. Tingnan nyo na lang ha. Meron tayo ito, mga mura lang. Ang mga mamahalin nasa ilalim. Mga mamahalin na sabon. Meron pa akong Dove pero naubos na. Yung mga sabon panglaba, of course, mabintang mabinta. Yung iba, ginagamit ito panghugas ng plato. Hindi lang panglaba ng mga damit. <laughs> Kaya mabinta po yan, ha? Ayan, isa pa sa pinakamabintang produkto, araw-araw may bumibili, deodorant. Kasi lahat naman tayo naglalagay nito sa ating mga kilikili, underarm, para hindi maging mabaho. Kaya mabinta ang deodorant. Dapat magtinda ka nito. Ang gel tsaka Gatsby, ito Gatsby, kaibigan, hindi siya masyadong mabinta pero nagtitinda pa rin si Ate GB. Kasi nga, May naghahanap. Kahit hindi fastmoving, magtinda pa rin tayo, ha? Ang off lotion, ayan, mabintang mabinta ito sa gabi para sa mga lamok. Ayan, ito mga kaibigan, hindi masyadong mabinta yung aking mga pampalasa, pampasarap sa pagkain na malalaki. Kaunti lang sa mga kapitbahay ko ang bumibili nito, pero nagtitinda pa rin ako kasi nga may naghanap. Ang mabinta po kasi, kaibigan, yung maliliit na packaging, mga pa ito, mga maliliit. Ayan, 11 pesos, 14 pesos. Meron din akong tag 3 pesos. Ano mo ha? Ayan, may naghanap ng gatas, kaibigan. Bibigyan na natin na. Dorin ang hinahanap niya. Ayan mga kaibigan, ayan, so hindi talaga masyadong mabinta yung condensed milk pero minsan may naghanap. Kaya dapat magbinta ka kahit hindi fast moving ang produkto. 50 pesos. Salamat dong. Apila sa itong vlog, shoutout kay Johnny, no? Thank you so much. <laughs> Ayan, ang aking mahal na suki at kapitbahay. Unsay mo dong? Ayan, tingnan nyo, may bibili pa. Ayan, so namimili pa yung ating mahal na customer. <laughs> Unsay mo dong? Nahirapan siyang pumili kung anong bibili niya, kaibigan. O, tingnan nyo kasi marami tayong mga paninda, no? Nahirapan yung bata. Yan, nasa mo halangga? Da? Kumbi biscuit. Tingnan nyo, sabi ko, mabinta talaga ang mga biscuit, lalo na sa mga kiddos. Tag utso dong. Usa na lang na. Parisin na laglain. Dalawa sana kaibigan, isa na lang pala yung ating kombi. Tingnan nyo. Unsa man na? Magic? Kini? Oh, dara. Duhaon. Ayan, dami niyang biscuit kaibigan. Tag 8 pesos. Ano pa? Sa palain. Asa man? Kini? 15.
Ano?
Oh, madami, madami siya. So, magkano kaya i-calculate natin ang babayaran ng ating suki? So, isang kombi na 8 pesos, dalawang magic, so 24. Isang wafilo na 15, 39 dong. Nakasukli ha? So, 39. Iso na plastic dili. Ay, so lang, dara plastic ha. Nakasukli 61 ha. Tinanong ko siya kung ilagay ba sa plastic. Sabi niya, oo. Palihog ko sod ha. Eh, susuklian pa kita. So, 61 ang sukli ng ating customer na bata. Yan, dami niyang pagkain. Tatlong biscuit tsaka wafilo, their friends. Yung coins ko naubos pero marami akong mga bills. <laughs> Ayan. 61 ang sukli undong. Tingnan niyo, sabi ko sa inyo kanina, no? Sa ating intro na malakas talaga yung mga pang bilihin ng mga biscuits.
Palit na
Ayan, another customer. Ano? Unsay mo dong? Mga bata yung suki natin <laughs> ha. Wala kasing pasok ngayon siguro, no? Kaya andito sila. Unsay mo dong? Wafilo again. O, di ba? Ito yung mga pinakamabintang produkto na dapat meron tayo, kaibigan. Ayan, 15. Sakto lang. Salamat. O, di ba? Ito kaibigan, bago lang ito naging fast moving sa tindahan ko kasi bago lang ako nagtinda nito. Kung hindi mo pa na-try, dapat magtinda ka nito mga kaibigan, ha? Ayan, ito mga kaibigan, yung bingbing pinakamabinta, naubos yung bingbing. Kaya ito na lang natira. Pero yung bingbing talaga, Na katulad ng Choco Mucho, napakamabenta, mga kaibigan, ha? Ayan, so these are the fast-moving products na dapat talaga meron ka sa iyong tindahan, kaibigan, ha? Ayan, yung iba, ito hindi yun fast-moving, pero pinapakita ko lang sa inyo para naman, kaibigan, na subukan nyo magtinda kasi kahit, again, kahit hindi siya fast-moving, sure talaga na may maghahanap. Eh, kung hindi ka magtinda tapos may maghanap na mga ganito, hindi fast-moving, tapos wala ka dahil hindi ka nagtitinda kasi nga hindi fast-moving, ay pera na sana, naging bato pa. Kaya kahit hindi fast-moving, dapat magtinda ka talaga. And the last but not the least, yung ating chichirya. 10 pesos lahat ng maliliit, 15 pesos lahat ng malalaki. Mabintang mabinta yung aking chichirya, kaibigan. Sa katunayan, punong-puno po ito kahapon or the other day pala. Delivery ni Puregold. Pero tingnan nyo, no? Kasi mabinta yung ating chichirya. At yung bigas, kaibigan, ito, tag 5 kilograms, 310 tsaka 300. Meron din tayong per kilogram, kaibigan, kasi yung iba, bibili ng patingi-tingi. So, nagtitinda tayo ng bigas. Fast moving ang bigas, kaibigan, na dapat talaga magtinda ka. Limang klase ang bigas ni Ate GB. Yan. So, itong Ivory 59, si Ganador 60, si Jaguar ay 55. Itong ating, ano ito, Princess Bia ay, ano lang to, 55. Yan, ito bigas mais, kaibigan. Hindi ko alam kung meron dyan sa inyo, sa Manila, kung nasa Manila kayo. Basta kami mga Bisaya, marami sa amin ang kumakain ng mais. Kaya mabintang mabinta talaga ito. Ayan, aking mga school supplies, kaibigan, ha. Ayan, mabinta. So, huwag niyong iba si Ate GB kung hindi well arranged kasi nga hindi ko na ito gagamitin this place. Yung mga school supplies ko, ayan, ilipat ko na sila ng lagayan. Kaya iyan, medyo alikabok kasi gigibain ko yan. Yung mga school supplies ko, kaibigan, dito na sa harap. Kaya iyon, medyo maalikabok na. Dito na kasi yung aking mga school supplies. Okay. Ayan, kaibigan, ha? Iyon yung mga fast-moving products, mga produkto na dapat meron ka sa iyong tindahan. Dahil pag magtinda ka nito, kaibigan, tiyak, mabilis na marolang yung pera, mabilis kang kikita, at syempre, mabilis na lalago ang iyong sarisaristore business.